3 months in vlogging. Mag-use man lang yung mga tirang magkain. Siyempre, ang layunin mo lang naman is to makakain. So, ano kaya? Ayun ang kinakain ko. And meeting. Ano pa ba? Ang kaso ko is not recommended ng Facebook. Kailan ko lang din naman tinignan ng mga ganyan. So, yung violation ko is prior to Reels pa. So, parang March yung huli. Yun yung talagang ni-warningan ako. Sa salitang sexy. Ewan ko nga, alam ko yung kabinitawan yun. Tapos the rest, nakikita sa support inbox yung mga copyright at saka yung political issues na hinalihan ko. Siyempre, I'm pro BBM. That time. <laughs> So, may that time. So, yun lang. Ako naman, ano eh, whatever outputs. Kasi ang dami ko rin napanood na content creator na ganun yung content. Halos, I wrote on appeal 4 times already. Tapos to review. Tapos, after that, ang response sa akin, another ano na naman, alert, support inbox na violation na naman ng copyright. Huwag niya kayong gagamit ng tugtog. Ano, ironical yun. Hinahain yung tugtog, tapos maka-copyright lang kayo. Kaya ako nagnanarrate na lang. Yes, ang sipag ko. Kasi nga, passion ko yun, magtatatala. Kaya, yun ang pagkakaiba ng after ka sa ma-monetize ka at sa pagiging hobby mo lang. Yun ang problem ng behavior ng mga nagre-reels. They are not after on the content, they are after to monetize. Diba? So, strategy. Kailangan pala talaga ang daming follower. Kasi pag hindi ka maraming follower sa case ko, not recommendable. Wala talaga mangyayari. I-off mo na lang. <laughs> So, on the road of 4 months, Keep moving. Yun lang. Diba? Sabi mo. Yun lang ang aking maibabahagi. Maging inspirasyon. No? Pagkakaiba lang natin. Sabi ko po talaga, whatever the trials or ano marating nito, keep moving. As long as hindi pa ako busy. Pag busy na, siyempre, malilesen na. So, yun lang. Speed na naman to kasi umabot na ng 3 minutes.